Nagpatuloy ang pag-uusap ng Ukraine at Russia ukol sa digmaan matapos ang ilang linggong paghinto. Ngayon, nagsagawa ang Ukraine ng konsultasyon sa Turkiya at United Arab Emirates para muling simulan ang pagpapalitan ng bihag ng digmaan sa Russia. Ipinahayag ito ng kalihim ng Konseho ng Pambansang Seguridad at Depensa ng Ukraine na si Rustem Umerov. Sabi niya, magkakaroon ng bagong negosasyon sa pagitan ng mga Ukrainiano at Ruso sa mga darating na araw. At dito nagtatago ang panganib. Kahit si Rustem Umerov ay nagsabi na nagkasundo ang mga panig na i-activate ang tinatawag na Istanbul Agreements. Ano agad ang naaalala natin? Ang mga kasunduang Istanbul na laging iginigiit ni Vladimir Putin. Kasabay nito, muling uminit ang usapan tungkol sa negosasyon. Halimbawa, sinabi ni Punong Ministro Viktor Orban ng Hungary na dapat pilitin ng mga malalaking kapangyarihan ang Ukraine na magbigay at hindi ang Russia. Sa Turkey, inanunsyo na sa kanila na mismo gaganapin ang susunod na negosasyon para tapusin ang digmaan, hindi na sa ibang lugar. Tinawag ni Pangulong Alexander Stubb ng Finland, malapit na kaalyado ni Donald Trump, na estratehikong pagkakamali ng mga Ruso ang bigong negosasyon nina Trump at Putin sa Budapest. At idinagdag niya na hindi dapat asahan ang tigil putukan sa Ukraine hanggang sa susunod na tagsibol sa pinakamababa. Talakayin natin ng sabay ang usapin ng negosasyon kung naging interesante na naman ito para sa lahat. Ako si Aleksey Pichi. Talakayin at suriin natin ang paksang ito ng sabay. Bago tayo magsimula, mag-subscribe sa channel na ito, i-like, mag-iwan ng komento, at mag-subscribe din sa Telegram channel kong Pichi News. Ang link ay nasa video description. Doon kami naglalathala ng mga agarang balita habang dumarating ang mga ito. Kung gusto ninyong suportahan ang operasyon ng YouTube channel na ito, maaari ninyong gawin ito sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o bayad na sponsorship. Mag-subscribe sa mga link at detalye sa paglalarawan ng video na ito. Nakasulat doon, suportahan ang channel ni Aleksey Pichi. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Sinabi ni Sekretaryo ng Konseho ng Pambansang Seguridad at Depensa ng Ukraine, Rustem Umerov, na muling nagsimula ang hindi direktang negosasyon sa mga Ruso. Ginagawa ito sa tulong ng mga tagapamagitan sa Turkey at United Arab Emirates. At narito ang isang sipi mula kay Umerov na medyo nakatawag ng pansin ko. Bilang resulta ng negosasyon, nagkasundo ang mga panig na buhayin ang kasunduan sa Istanbul tungkol sa pagpapalaya ng 1,200 Ukrainiano. Sabi ni Umerov, magkakaroon ng teknikal na konsultasyon sa mga susunod na araw para tukuyin ang lahat ng proseso at detalye ng organisasyon. Wala pang komento mula sa mga autoridad ng Rusya tungkol dito. At dito, maaaring magkaroon ng napakadelikadong kalituhan.
Napakahalaga dito na maintindihan ang retorika. Kapag binanggit ni Rustem Umerov ang muling pag-aktibo ng mga negosasyon sa Istanbul, ang unang pumapasok sa isipan ay ang mga negosasyon sa Istanbul noong tagsibol ng 2022 kung kailan sinubukan ng Kremlin na pilitin ang Ukraine na sumuko at bawasan ang bilang ng sandatahang lakas ng Ukraine. Neutral na estado, wikang Ruso, denazifikasyon, demilitarisasyon at TBP. Hindi nagtagumpay ang kasunduan sa Istanbul, kaya itinuloy ni Putin ang digmaan, paulit-ulit na hinihiling sa Ukraine na isuko ang teritoryo, magtanggal ng armas, iwanan ang pagsali sa NATO, at tanggapin ang mga batas ng Kremlin. At ngayon, kapag sinabi ni Umerov ngayon na buhayin muli ang mga kasunduan sa Istanbul, ang una kong naaalala ay ang mismong mga negosasyon noong 2022. Sa totoo lang, hindi naman ganoon nakakatakot ang lahat, lalo na ngayong 2025. Nang maupo sa poder si Donald Trump, naging aktibo ulit ang negosasyon sa Istanbul ng Ukraine at Russia. Naalala niyo pa ba lahat ng mga kakaibang pahayag ni Medinsky nitong tagsibol? Ganito kasi, nagkasundo ang Russia at Ukraine na magsagawa ng palitan ng mga bihag gamit ang formulang 1,200 sa 1,200 noong Hulyo 23 base sa resulta ng ikatlong round ng mga bagong negosasyon sa Istanbul. Pero sa malaking panghihinayang, hanggang ngayon ay hindi pa rin lubos na natutupad ang kasunduang ito. Noong Agosto 24 nagpalitan ang magkabilang panig ng tig-146 na bihag at noong Oktubre 2 naman ay tig-185. Nagpalitan rin ng tig-20 sibilyan ang Rusya at Ukraine. Walang naitalang paghahanda para sa susunod na palitan. At sa kasamaang palad, walang naganap na 1,200 sa 1,200. Bagaman ginawang espesyal na madugong propaganda ng mga Ruso ang kwentong ito, na parang ibinigay daw ng Kremlin sa Ukraine ang libo-libo, talagang libo-libong buhay at napatay ng mga tagapagtanggol ng Ukraine. At ayon sa Kremlin, hindi raw ganoon karami ang naibalik ng Ukraine dahil wala raw silang maibabalik. Tandaan na ikwento ko rito sa YouTube channel kung paano ang Italianong diaryong Corriere della Sera ay basta tumangging ilathala ang panayam ng pinuno ng Russian Foreign Ministry na si Sergei Lavrov dahil puno ng kasinungalingan at manipulasyon ang kanyang mga pahayag. Ganito mismo ang sinabi sa dyaryo. Pakinggan ninyo, kung bawat pahayag ni Lavrov ay ipapaliwanag pa namin dahil ito ay kasinungalingan at manipulasyon, hindi na ito dyaryo kundi magiging isang napakalaking magazine o encyclopedia. Walang saysay ilathala ang mga kasinungalingang ito. Dahil dito, nagtampo ang kagawaran ng ugnayang panlabas ng Federasyon ng Rusya at tinawag itong matinding sensura. Sa huli, inilathala nila ang panayam kay Lavrov sa kanilang website. Sa panayam na iyon, mapanlinlang at sinungaling na sinabi ni Lavrov na di umano'y simula raw ng 2025 Ang panig ng Russia ay nagbigay na raw sa Ukraine ng mahigit 9,000 bangkay ng mga nasawing sundalo ng sandatahang lakas ng Ukraine. Ayon sa kanya, 143 bangkay lang ng sundalong Ruso ang ibinalik ng Kyiv sa Moscow. Sinabi ni Lavrov na madalas hindi isinasapubliko ang mga pagkalugi sa labanan at hinikayat ang tao na bumuo ng sariling opinyon mula sa binanggit na numero. Parang sinasabi niya na ibinalik ng Russia sa Ukraine ang higit 9,000 bangkay ng mga nasawing bayani, samantalang 143 lang mula sa Ukraine. At sa 2,025 raw, wala nang mas maraming mamamatay. Muling nagsimula ang Ukraine at Russia ng pag-uusap ukol sa totoong pagpapalitan, hindi yung mapagkunwaring sinasabi nila. At balikan natin ang mga negosasyon sa Istanbul ngayong taon. Hindi umusad ang proseso ng pagtatapos ng digmaan sa mga pagpupulong sa Istanbul noong ika-12 ng Nobyembre. Kamakailan lang, inihayag ni Sergei Kyslytsya, ang pangalawang pinuno ng kagawaran ng ugnayang panlabas ng Ukraine, ang pansamantalang pagtigil ng mga usapang pangkapayapaan sa mga Ruso. Binanggit niya na imposibleng magkaroon ng makabuluhang talakayan sa delegasyon na kumakatawan sa isang diktador, dahil napakahigpit ng kanilang mandato at kailangan nilang ipaglaban ang posisyong iniatas sa kanila. Hindi nahikayat ng Ukraine ang mga internasyonal na kaalyado na dagdagan ang presyon kay Pangulong Vladimir Putin para pumayag sa personal na pag-uusap kay Pangulong Volodymyr Zelensky. Paalala, ang mga negosasyon sa Turkey ay naganap noong Mayo, Hunyo at Hulyo. Iginiit ng Ukraine ang agarang tigil putukan at pagtigil ng mga pag-atake sa sibilyang imprastruktura. Hindi pumayag ang delegasyon ng Russia, pinamumunuan ni Vladimir Medinsky, sa tigil putukan at inulit ang mga maksimalistang kahilingan ni Putin para sa ganap na kontrol. Kontrol sa limang sinakop na rehiyon at limitahan ang bilang ng sandatahang lakas ng Ukraine. Matapos ang panayam kay Kyslytsya, sinabi ng Russian Foreign Ministry na handa silang ipagpatuloy ang bilateral na negosasyon sa Turkey at binigyang diin na nasa Ukraine ang desisyon. Dagdag pa nila, hindi tumugon ang Kyiv sa alok na bumuo ng tatlong working group para sa Istanbul process. Sabi ni Kyslytsya, iminungkahi ng mga Ruso na magbuo ng tatlong WhatsApp group para doon lang magpalitan ng mensahe at iwasan ang seryosong usapan. Ginawa nila ito para kumbinsihin ang Estados Unidos na maayos ang negosasyon. Tingnan, nag-uusap kami sa WhatsApp, ayos lahat. Noong Nobyembre 15, sinabi ni Hakan Fidan ng Ministry of Foreign Affairs ng Turkey na matatapos na ang digmaan sa Ukraine. Sinabi niya na dumating na ang pinakamadilim na sandali kung saan parehong layunin ng dalawang panig sirain ang transportasyon at enerhiya ng isa't isa. Narito ang sinabi niya, patay sindi na ang sitwasyon, walang makagalaw o mangyari.
Ayon sa kanya, ang mga lider ng Europa tulad nina punong ministro ng Britanya, Keir Starmer at Chancellor ng Alemanya Merz na bumisita sa Ankara ay may parehong pananaw. Ipinahayag ni Pangulong Alexander Stubb ng Finland na estratehikong pagkakamali ng Russia ang pagkansela ng pagpupulong nina Pangulong Donald Trump at kalbong diktador ng Russia na si Vladimir Putin sa Budapest. Ang desisyong ito na kanselahin ang pagpupulong nina Trump at Putin ay ginawa matapos ang pag-uusap sa telepono sa pagitan ng kalihim ng Estado ng Estados Unidos na si Mark Rubio at ng Ministro ng Ugnayang Panlabas. Binanggit ni Stubb na sa panahon ng pag-uusap na iyon, napagtanto ni Rubio na hindi bumigay ang mga Ruso kahit kaunti. Ibig sabihin, walang silbi ilagay si Pangulong Trump sa sitwasyon na hindi siya makakakuha ng kasunduan o iba pa. CP, ang pagkansela ng pagpupulong ay isa pang estratehikong pagkakamali ng mga Ruso. May pagkakataon sila pero pinalampas nila. Naniniwala si Stubb na malabong magbukas ng direktang komunikasyon ang European Union kay Putin sa nalalapit na panahon. Ano ang susunod? Sabi niya, malabong magkatigil putukan sa Ukraine bago magtagsibol. Hindi rin siya naniniwala na magsisimula ang totoong usapan ng kapayapaan ngayong taon. Nanawagan si Stubb sa mga lider ng Europa na pag-isipan ang pagtaas ng suporta, pinansyal at militar para sa Ukraine. Tatapusin ko ang episode sa mga sinabi ni Viktor Orban, punong ministro ng Hungary. Naniniwala siyang pwedeng mabilis matapos ang digmaan sa Ukraine. Para dito, sapat ang mga kapangyarihan ng European Union at ang European Union ay dapat hikayatin ang Ukraine na makipagkasundo, hindi ang Russia. Ipinahayag ni Viktor Orban na ang ekonomikong at pampulitikang suporta mula sa European Union ay kritikal na mahalaga para sa pag-iral ng Ukraine. Kaya naman, kung aalisin lang ang anumang suporta sa Ukraine, tiyak na susuko ang Kyiv at matatapos ang digmaan. Yan ang reseta na inaalok ni Viktor Orban. At pagkatapos nito, itatanggi pa ni Viktor Orban na isa lang siyang utusan ng Kremlin. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments sa episode na ito. Mag-subscribe, pindutin ang bell, at huwag kalimutang mag-like. Iyan lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.